Sinakmal ng buwaya ang isang lalaki sa Tawi-Tawi. Kung paano siya nakaligtas, alamin sa report ni Gary De Leon.
Duguan ang tagiliran at balikat ng isang lalaki sa Barangay Buwan, Panglima, Sugala, Tawi-Tawi. Ang 27 anyos na lalaki sinakmal ng buwaya. Kita ang malalim na kagat sa katawan ng biktima. Ayon sa investigasyon, nasa tabing dagat ang bahay ng biktima. Nakaupo siya sa open area ng bahay nang biglang sakmalin ng buwaya. Nahulog pa ang biktima sa dagat pero nakawala rin sa buwaya at nakaahon.
Kung maliit lang naman, sir, hindi po yung kaya niya mag-jump from the sea to ano, kung maliit lang. Usually, the crocs can do that kung may kalakihan na siya.
Dinala sa pagamutan ng biktima at tinahi ang kanyang mga sugat. Hindi na bago ang crocodile attack sa Tawi-Tawi. Noong isang taon, apat ang inatake ng buwaya sa probinsya. Dalawa ang namatay. Pinag-iingat ang mga residenteng nakatira malapit sa dagat. Nagbabalita mula sa frontline, Gary De Leon, News 5.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.